Phoebe, maraming salamat sa pagiging aming surrogate na ina. Kung wala ka, hindi magiging kumpleto ang aming pamilya.
Salamat, Phoebe.
Isang karangalan ito. Nakakatulong ako sa isang pamilya na matupad ang kanilang pangarap. Ito ang dahilan kung bakit ko napagpasyahang maging surrogate para kina John at Nora. At ang perang kikitain ko ay sa wakas makakabayad para sa operasyon ng nanay ko.
Pasensya na sa pag-abala. Handa na ang doktor na pumasok at simulan ang proseso.
Sige.
Sige, Abby, handa ka na. Humiga ka lang ulit at ibuka ang iyong mga binti para sa akin. Sandali lang ito.
Sandali, sinabi pa ng Dr. Abby.
Tapos na. Humiga ka lang dyan ng 5 minuto at pagkatapos ay maaari ka nang magbihis at
Ang bilis nun. Akala ko aabutin ng hindi bababa sa 20 minuto ang paglipat ng embryo.
Embryo? Paglipat ng embryo? Diyos ko, hindi ikaw si Abigail Brown. Hindi ka narito para sa artipisyal na inseminasyon.
Ano? Anong artificial na inseminasyon?
Patay.
Isa yung ang artipisyal na inseminasyon. Bibigay ni Lolo ang Sinclair Group gaya ng iyong pangako.